Welcome back mga sir, 59 TV nga pala. Ngayon mga sir, ito po ang ating BBE Maximizer. Since wala tayong magawa, ipo-pull out natin tong BBE Maximizer galing sa rack para tingnan ang kanyang loob. So samahan nyo ako mga sir. So habang i-dismount ko itong BBE Maximizer mga sir, pagkatapos nyong manood sa video na ito, kung nagustuhan nyo ang video, please like and share and paki-subscribe na lang din po. May napansin ako dito mga sir sa kanyang casing, wala po siyang warranty seal sticker. Sa likod wala, at kahit dito naman sa kanyang kilid na dito kadalasan ilalagay ang mga warranty seal sticker ay wala din, pati dito sa kabila. Lalong lalo na dito sa loob or sa ilalim dahil wala yang bukasan ng tornilyo dyan. So ngayon, buksan natin mga sir para makita na natin ang kanyang mga parts sa loob. By the way, sa video na ito mga sir is hindi po tayo magsa sound check. Kung gusto nyong manood sa sound check sa BBE Maximizer ay pakitingnan na lang po ang mga video na nakaplasa screen. Ilagay ko na lang sa description box ang link sa mga video na ito. Wow, ang kintab sa kanyang board. Pero bakit iilan lang po ang mga nilagay nila na parts? Dami pa namang space sa kanyang board. Yan oh. So, para makita natin ang maigi mga sir ay ipo-pull out ko po itong kanyang pinaka-board. Baklasin ko lang ang kanyang mga tornilyo. At ito na po mga sir, na baklas na natin ang board sa ating BBE Maximizer. Yan. Okay naman po ang kanyang board, makapal, malinis. Yan. So dito tayo sa kanyang mga chip na ginamit. So dito, ito po ang low contour at process na mono volume control. Dito naman ang kanyang biometer or lead indicator. Dumaan siya dito sa chip na to. Ito po ay LM324. So bago pumunta dito sa LM324, dumaan muna siya dito sa 4558 IC.
Tapos ito naman ang kanyang engage at disengage. So same lang rin dito sa kabilang channel. Same chip, LM324 at 4558. Dito naman meron tayong apat na TL074. So galing dito sa dalawang TL074 para sa kabilang channel, daan siya dito sa 4558 bago dito sa kanyang input at output. So dito sa kanyang output and input ay kombinasyon, may XLR at PL. Same rin dito sa kabilang channel. At dito ang kanyang socket sa symmetrical output galing sa ating center tap transformer. Meron siyang bridge diode, tapos dumaan ng regulator transistor 7915 at 7815 para sa negative and positive rail. Tapos daan dito sa filter capacitor na to, 25 volt 2200 UF. So yun lang po, all in all ang laman ng ating clone BBE Maximizer. So medyo konti lang po ang kanyang parts, pero okay naman. Siguro quality na mga components or parts siguro to ang kanilang nilagay. Wala nang iba. Unlike doon sa ibang brand like Joson, nasa 5K ang presyo noon sa Joson, pero siksik naman ang laman. Ito nasa 1.8 or 2,200 lang po ito. So that's all mga sir. This has been your 59 TV. Sana may nakuha kayong kunting ideya or napulot na kaalaman bago kayo bumili dito sa clone BBE Maximizer. So kahit clone po siya, meron naman pong pinagbago sa audio kapag na i-link na po itong processors na to doon sa ating mga sound system.